Si Dulce na, nasa ospital.
Ay, bakit? Anong nangyari?
May, ano ba findings Inday? Pancreatitis ba?
Ha?
Pancreatitis?
Hindi pa naman ano.
Sakit. Sakit.
Matagal na sa ospital.
Ewan ko kung nakalabas na. Nakalabas na ba, Day?
Isang linggo na.
Nakalabas na?
Wala pa. Sa Iloilo siya nagpa- nagpa-doktor. Oo, sa Iloilo. Kapal, no?
Mm. Kaya lang overcut na po yung kuko nyo.
Ah, oo.
Overcut po.
Ganyan lang sa akin, overcut.
Opo.
Overcut.
Sarap ng linisan nito. Ah, mamaya yun.
Babad mo muna. Nakakagigil na.
Nagi nagigigil kasi ako ang kapa. Kaya mamaya na lang. Hindi po masakit.
Hindi.
Sigurado kayo ah.
Hindi.
Sakit.
Yay. Hindi po masakit.
Hindi.
Ano yun? Nawawala ay.
Kapaon.
Dikit na po. Kasi gawa nung kuko kanina na ano, bumaluktot kay lalim. Ay, sorry po. Tutusukin ko po talaga doon.
Okay lang.
Ito ay naiwan. Okay, masakit po dyan. Sorry po, ayun po yun. Dudugo ng kaunti. Balikan ko.
Nobe yung ano,
Alaga ni ano yun? Ang pangalan nun?
Ni Arlene.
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 Kaya siya naglilinis.
Hindi na niya natutunan pumatong sa bowl.
Dito sa si ano dyan tumatawag.
Sa sahig.
Iwasan ko na lang po ng kaunti dito.
Best friend ni Arlene yun.
Sige po.
Close na close niya yung pusa sa taas. May pangalan pa nga eh.
Si Oli.
Oo, si Oliver. <laughs> Tawa ng tawa si ano, eh, ang pangalan ng tomboy? Sa sundalo.
Nagera.
Oo, sabi niya, siguro yung boyfriend mo, wala po akong boy, siguro ex mo, pangalan niya Oliver.
Sila dalawa lang yun.
<laughs> Si Oliver. Tawa ko ng tawa. Nanganak na.
Yung mga anak lalaki nga yun, ano nga yun.
Ay, oo nga.
Lalaki yun si Oli.
Minsan, doon din siya sa mga bank. Umakyat siya doon sa mga banks. Tulog siya doon sa loob kung makapasok siya.
Oh, <laughs> ayos.
Ah, ah, ah. Minsan doon, oo, ano niya,
Pinapaliguan ba ni ano yun?
Kaya ngayon, tinatanggal naman ng mga may-ari ng banks.
weekly. Weekly naman.
Nagsusumbong yung mga may-ari ng banks kasi oh, ayaw lang hawakan, nangangagat daw.
Weekly naman pinapaliguan ni Arlene.
Oh, nanggigigil yun eh. Kaya takot din ako dun. Kay Oli.
Lumalaban.
Kahit si ano, kinakalmot niya eh. Si Arlene.
Minsan doon siya sa ano mismo, sa taas ng mga kabinet.
Oh.
Doon siya. Minsan doon siya sa higaan ni Arlene, sa taas.
Oo.
Ah, minsan doon kay Dulce.
Mm.
Ah,
Patayin niya.
minsan sa kay, ano to? Kay Kenny, kay, oo, kay Cindy.
Dry skin po ah.
Siya, ulo yun, namamahay na siya.
Minsan doon siya kay ano, doon sa dulo. Pero layas.
Hmm.
Ah, sa makit, lagi siya doon pag may kahanap siya ng barkada niya doon sa may gym. Minsan dalawang araw, tatlong araw, di uwi.
Oo.
Pag umuwi yun, hapyot na hapyot yung tiyan. Gutom na gutom.
Ah, oo, kasi
<laughs> Impis na impis ang tiyan. <laughs>
may feed si ano eh. Binibilan ng feed si ano eh.
Ah,
Binilan pa nga sa Shopee ng kulungan yun eh.
oh. Impis na impis yung tiyan. Ibig sabihin, gutom sa gagaling sa galaan. Kung wala nagpapakain. Yan.
Buti alam niya umuwi.
Oo. Minsan hinanap din siya ni Arlene. Hindi niya makita. Sabi niya siguro nasa galaan na naman. Minsan kita ko yun doon sa gilid ng Sampaguita. May mga kasabay siya ng mga pusa din. Pusa din.
Siguro kilala na rin kayo. Sabi nandito yung mga taga-Baras. Huwag dumadaan ka na sa pagitan.
Takot siya sa akin yun eh.
Takot sa'yo? <laughs> Parang mga taga-Baras na rin takot ka.
Eh, ayaw ko ng ganun, tumatay sa mga ano, baho-baho.
Oo. Oh, wow.
Buti kung marunong magdampot ng tao yun.
Dami.
Doon mo kay Mang Bantay, grabe.
Marami, no?
Hindi ka makahinga sa ano.
Hmm. Ganito ko. Ay, mas malalim pa pa rin yun. Yung kahapon, yung...
Yung sa galing Quezon?
Opo, grabe, ang lalim talaga. Isa pa, meron pa yung taga-Dasma. Pero mas mahirap naman yung taga-Dasma kasi may sugod na yung magkabilang gilid.
Oh, may sugat yun. Ang nakita ko ngayon.
Parang inopera mo na ano.
Opo. Hmm, dry skin to. Pag matigas pa yan, dry skin pa yan.
Mm.
Tapos meron naman doon na akala ko si Oli, kakulay.
Mm-mm. Tinatawag mo. Hindi naman pumapansin.
Oh, Oli, Oli. Yung pala, kasi si Oli pala putol ang buntot.
Mm.
Yun pala yung mahabang buntot. Sabi niya, hindi naman si Oli yan, kakulay lang. O ay sus, Maria. Tapos meron doon, ang dahil buntis doon na pusa. Meron nga nanganak na naman doon.
Di ba binawal na tape, sinasako na noon?
Ah, ewan ko ngayon eh.
Tinatapon sa Humart.
Dami, nagkalat sila sa bahay.
Oh. Ngayon, nandun. Meron doon sa ban...
Kaya nga ito, tumatay doon, hindi lang yung pusa ni Arlene, pati yung ibang pusa.
Doon. Hindi. Yung mga umaakyat na doon.
Yung mga barka-barkada ni Oli.
Tao yata yan dyan eh.
Nakikipaglaro kay Oli sa taas.
Mm-mm.
Narunong na rin sila pumunta sa C R.
Kasi,
Sabi ko, kunti na lang tumatuto na tumatong sa bowl.
hindi kasi pinapasara ko nga lagi yung C R para
Pindot ng flash.
Oo.
wag pumasok.
Ay, meron pa yung galit na galit tayo.
Oo.
Hoy, ayusin mo, tanga ka.
Ikaw, yung, yung si Ma'am Nogs.
Yun.
Kasi yung timba may tinakpan ng tae.
Oo.
Yung pala tae pala ni Oli.
Libre mo ah. Libre.
Para kasing tae ng tao, yung ganyan-ganyan na maliliit na
Mm.
Ngayon isang araw kahapon ng nung isang umaga, Diyos ko, tae, grabe, ang dami.
sinakto dun sa
Walang
Siya nakakita.
Walang kuryente lang no.
Pinapasara ko kasi yung pinto ng C R para wag nga pumasok yung pusa. Kaso ako lang naman ang nagsasara. Tama iba magsara.
Ay!
O tapos na marami ng tae, lagi nang nakasa, nakasara na nakasara. Sabi ko, ito kaya nakasara, may tae sa loob eh. O pagtingin ko, ang daming tae.
nilinis ni Arlene.
Natural, siya nag-aalaga ng pusa, siya maglinis ko. Kahit tae pa ni Uli yun, hindi.
twenty-seven. Ay ano?
Si Arlene may appointment na rin.
O matagal na.
thirty-one.
Yung dito po yung sa gilid banda. Hindi na po ako gano'ng magtatapyas ng kuko.
Kalaban ng
Oo.
Kasi overcut na po.
Mm.
Mga dry skin lang tatanggalin ko.
Liga yun?
Kasi yun lang naman dry skin pag mag-sapatos ka, sumasakit.
Ano? Yan. Oh. Kalma mo, huwag hindi ka sa ino. Ano, gutom na ako. Saan yan? Ayun. Batay. Wala arte mo. Gutom ka rin naman. Okay. Kumain ka ta.
Lumugo na.
Wala ka pa dyan.
Hmm. Teka, di abot. Hmm. Kung tingko ko na lang yung natanggal ko.
Oo nga, halata mo na yung pinagputulan, no? Kita na.
Eh, hindi mo naman pwedeng tapyasin na yung kuko doon, mamamarder na. Karugtong na yun ang pinakadulo dito. Eh, pagdating dito, hindi naman ingrown yan eh.
Wala na.
Kukong tumutubo na yan. <laughs> Na hindi na dapat pwedeng pakialaman sana.
Yung iba kasi, makuha lang dun sa gilid-gilid. Eh.
Hmm, hindi ko man ramdam.
Ng cutics.
Hmm. Pareha din yung sa tinanggal mo.
Ay, hindi po. Mas dark po yung tinanggal ko.
Okay. Kunin ko na lang mamaya tsinelas.
Ako mo kay Ruby.
Hmm.
Bukas kaya.
Bukas, bukas naman hindi.
Saan nakalagay ito?
Sa likod. Dito ko na lang sa gitna dumaan di.
Hindi ano.
Di plastic, sa plastic lang yun, nasa yellow na bag.
Likod dito sa may, yung may tricycle. Dito sa likod ganon.
Hindi, dito ko na sa gitna dumaan. Sa pangalawang pinto.
Tapos dakutin ko.
Oo, sa yellow na bag yata nilagay ko. Sa yung square na bag ba. So yun. Sarap na tanggalin mo. Eh,
Hindi po kayo nasasaktan. Medyo dumugo na.
hindi po. Wala po akong naramdaman. Wala akong nararamdaman.
Ito po, ito, ito, ito.
Saan si Julie?
Hmm, tutulog sa kotse.
Dinidiin ko po ah.
Sige, wala akong naramdaman.
Sige lang. Sige lang.
<laughs>
Wala akong nararamdaman na sakit o ano. Naka, naka, naka-plastic bin ng yellow, be.
Yo.
Ayun, malaki.
Ito yung kasi yung dito po, eh, hindi naman ako ganun kaano magtanggal. <gasps> Naging hulugan na yung saging.
Saging, hulugan.